Inis na ang person dahil hindi ko na alam kung ano yung next vlog ko. Welcome back!
Welcome back!
Hello guys! Welcome, welcome back sa ating channel! Oh, thank you, thank you naman at nakapag-vlog tayo ulit for today. And guys, samahan niyo ako for our vlog for today. <laughs> And by the way guys, my name is Joe Lucero.
Joe Lucero yan, B.
Also, I am a cancer patient. May classic Hodgkin's lymphoma, stage 2B at kasalukuyan pong nagpapagamot sa Philippine General Hospital. For our topic for today naman guys, syempre from last din naman na vlog ko is kung paano makalipat sa PGH as cancer patient. Ngayon naman guys, ano ba yung experience ng isang cancer patient sa kanyang first chemotherapy? So, by the way guys, don't forget to like and share our video for today. And of course naman, paki-follow na guys and subscribe na kayo by power tapping our bell button. And guys, punta na po tayo sa ating vlog. Bigyan ko yun ng step by step kung ano yung mga nangyari para may idea din sila kung sila ay magpapagamot sa PGH. First of all guys, sa aming namang mga kapuspalad, financially unstable, ako po ay isang may sakit na cancer and early detection po siya. It means yung sakit ko po na lymphoma, eh, hindi tayo need na i-admit. Ang first chemotherapy ko, first, syempre kinakabahan. Marami ang nasa isip ko, yung mga side effects, ganyan, kung ano yung epekto sa akin dahil yung side effects, depende pa yung kung anong treatment ibibigay sa'yo. Iba-iba yon sa iba't ibang tao na pagkikimuhan. So, may tendency na magsuka, panghihina ng katawan, pawawala pa ng panlasa, namamaga yung paa, tas hindi makalakad for a couple of days. Yung iba, rashes, o kaya naman nangangati, side effects nga din talaga. Now, syempre, nung last video ko din naman, sinabi ko naman na yung mga process kung paano, and after ng laboratories, then after ng laboratories, kompleto na, ready na si doc, ready na din ako for chemotherapy last year. I think that's November 11. Eh. Yun yung first chemotherapy ko. And then, ang nangyari is, pumunta kami na maaga, of course, dahil maaga at hindi lang ako yung pasyenteng ina-accommodate. So, pagpunta doon, pupunta ka sa room 107, tapos doon kami maghihintay. Hihintay namin yung mga requirements para sa magiging chemotherapy session namin. Of course, reminders, may bantay, pagkain, extra na damit, pamaypay, dahil mainit during that time. Tapos, ano pa, pasensya. Lalo na rin yung pera kasi hindi natin sure kung may stock ba yung pharmacy ng gamot. Minsan wala, kaya kailangan mong bumili sa araw na yun. Andun yung libre yung gamot dahil sa ating PhilHealth, ganyan. So kaya ko sinabi from last vlog na kailangan kompleto yung hulog mo sa PhilHealth dahil napaka-importante sa chemotherapy sessions mo na naguhulog ka ng PhilHealth up to present. Dahil magagamit mo yung PhilHealth mo para sa libreng chemotherapy. When it comes to 4 na facilities or 4 na pupuntahan nyo para mag-start na kayo mag-chemo, yun muna yung kailangan nyong gawin. Yung 4 na pupuntahan mo na yun, lahat yung may mga kanya-kanyang documents. So, paghihiwa-hiwalayin mo pa yun, di ba? Tapos, fill upan mo para ang una mong pupuntahan ay yung sa PhilHealth. Kailangan talaga may bantay na siya na yung pipila. So, PhilHealth muna, bibigyan kayo ng C4 and something like that. Pipila kayo doon. Pag na-aprobahan na yon ng PhilHealth, pupunta kayo ng Onco Pharmacy. Yung Onco Pharmacy is nasa second floor lang, tapat ng chemo activity room. Ayan. Papakita nyo lang sa guard, and then yung guard, i-check nyo lahat. Tapos next nyo naman is sa MSS. MSS, sa labas lang yun ng CI or ng Cancer Institute. Tapos pipila kayo doon dahil yung MSS natin, sila yung nag-check din kung meron pa bang gamot sa chemotherapy session mo na hindi sakop ng PhilHealth. So sila yung nagpo-provide nung funds na yun para yun, kompleto libre na yung chemotherapy mo during that time, yung session mo na yun. And then after nun sa MSS tawagin, balik ka ulit sa Onco Pharmacy. Yun. Tapos pag naibigay mo na sa Onco Pharmacy, dun sa guard, yung mga need mong information, ikaw naman last ay pupunta or yung bantay mo sa chemo activity room, wherein meron pang isang document doon, record form ata yun, basta something form na yun yung ibibigay natin sa activity room para meron silang form. Magdala na rin kayo ng folder para meron kayong folder doon. I don't know if it is true, pero tinitimpla daw yung gamot, ganyan, tapos nire-ready, tapos dadalhin sa chemo activity room, tapos doon ka na mag-start mag-chemotherapy. At ang aking ano pala nun during the time is ABVD treatment. So, it takes around like 4 to 6 hours. Minsan gabi na, depende sa tagal mo sa chemotherapy session. Bago rin po pala kayo pumunta sa mismong chemotherapy session ninyo, parang the day after, magre-request yung doktor nyo for CBC. Tapos, nasa normal condition ka to take chemotherapy session. Walang sakit, walang ubo, walang sipon, mga ganyan. So, mahirap talaga. Hindi lang ikaw yun nandoon, marami pang chemo patients na nag-aabang din para mapakimo sila. Tapos, halo-halo kayo doon. Merong para sa lymphoma, merong para sa breast cancers. And ang kinagandahan naman kasi sa amin na early detection is OPD.
Ibig sabihin nun, outpatients na pwede lang, alam mo yun, para kayo nag-glutathione drops, ganon, sa facility. Pero that's actually better than yung nakahiga ka, ganon, na naka-admitted ka for ilang days. So, I'm just really glad din naman na medyo madali para sa akin magpa-chemotherapy dahil hindi ko kailangang i-admit. Pupunta lang ako on the day of the chemotherapy session, tapos uuwi, ganon. Yung mga rooms doon are also libre. It's just that paunahan din dahil hindi lang naman ikaw yung nagki-chemotherapy session. So, yun. Experience doon, mahirap siya pero kaya mo siyang tiyagain talaga para magpa-chemo ka. Hindi naman palagi kasi every 2 weeks yung sa akin. I don't know lang sa iba. Side effects, first chemotherapy session para sa akin, masakit dahil tutusok yung dito eh. Tapos, yung gamot ng dacarbazine, sobrang sakit sa ugat. Like, sobrang, sobrang sakit sa ugat. Yung nanunuot sa ugat. Yun lang yung gamot na yun na masakit talaga sa ugat. After ng chemotherapy ko, first day, panghihina. Tapos, hindi ka makatayo masyado. Tapos, yung mga tuhod mo talagang nanlalambot, ganon. Yung parang pagbababa ka ng hagdanan, like, thank God, may panlasa ako during that time kasi hanggang ngayon pa rin naman dahil hindi yun yung naging side effects ko and yung pagsusuka sa ABVD treatment sa first chemotherapy ko, wala. I'm really glad na hindi ako nagsusuka. And paglalagas ng buhok during that time, hindi din. Konti lang. Tapos, it takes parang 2 to 3 days. Then, nag-start na ako mag-recovery. Totoo pala na the more na nagki-chemotherapy ka, the more na parang napoprolong yung side effects sa'yo. So, yung 2 to 3 days, mga siguro 6 session ko na, 7 session ko na, mas humahaba. Parang naging 4 to 5 bago ako mag-start mag-recover ng ano ko, ng katawan ko. Pero nung nag-escalated na ako to BEACOPP, that's everything changed when the Fire Nation attacked.
Everything changed when the Fire Nation attacked.
Charot. So yun. Yun yung mga nangyari sa akin actually na experience ko. So reminders lang din na huwag ka magpapasakop sa mind mo kung ano yung magiging chemotherapy session mo, kung ano yung magiging side effects nun sa'yo. Though meron siyang negative effect sa katawan mo, pero kailangan makita yung magandang resulta na ibibigay nun sa katawan mo. So you will think positive talaga during the time kahit medyo pag may pain, ayan, na parang, Diyos ko Lord, ang sakit, na kailangan mong tiisin, makakayanan mo naman yun dahil, you know, everyone wants to be healed, diba? Na gumaling sa sakit din na cancer. Yung mga ano pala, valid IDs. Valid ID mo, valid ID ng isasama mo. Kailangan marami kayong ano nun, Xerox copy or photocopy ng ID, nyo, white card tsaka blue card. Pagsamahin nyo na sa isa, okay lang yun. Para at least dire-diretso kayo sa documents, pirma-pirma lang yung mga kailangan ninyong documents, i-fill upan nyo lang ng pangalan, tas go na. Yun lang, medyo matrabaho siya pero kaya siyang tiyagain and makakaraos ka rin talaga within that day. So yun yung mga na-experience ko din talaga during my first chemotherapy and sa mga sumusunod ko na chemotherapy hanggang sa nag-escalate pa ako ng chemotherapy. So ganun ang first chemotherapy session and I'm really glad na early detection. So guys, this is always our warning and our reminder guys na pag syempre sa ating mga cancer patients o sa mga, alam mo yun, kinakabahan, <laughs> ganyan. Ano lang guys, always check kung meron kayong bukol dahil early detection is always the best cure kesa naman sa, alam niyo yun, takot na kayo dun sa bukol, tas takot pa kayo sa doktor magpatingin. Ano na be? 'Di ba? Huwag niyo nang hayaan na lumala pa dahil sobrang hirap ng mas malala kesa dun sa early detection. Ano lang talaga guys, may mga bukol kayo sa leeg or visible man yan, sa kilikili, sa suso, sa private part, guys, you really have to seek professional help sa mga doktor kung ano man yung bukol na yan, guys. Huwag niyo nang paabutin guys ng stage 3 or stage 4 kasi yung mga ganun na mas malala, may mga ano yan, komplikasyon na yan sa other organs. So, huwag niyo nang hayaan na umabot sa ganyan. Always talaga, early detection. And guys, I think that's it for our video for today. At umuuga ang aking camera. <laughs> Guys, thank you, thank you so much for watching our video for today. And guys, I hope na meron kayong, syempre, mapupulutan ninyong aral dito sa ating video. Lalong-lalo na sa mga naging cancer patient. Kaya natin yan. Don't lose hope. And tayo ay gagaling din talaga. In Jesus' name, amen. So guys, thank you, thank you for watching our video. And kung may mga questions pala kayo or may mga gusto kayong itanong, don't forget to comment that sa ating comment section, di ba? Kung ano din yung sakit ninyo. And don't forget to follow us, like and share our video for today. Follow nyo na rin and subscribe nyo na rin po kami by power tapping our bell button right there. Ayan. At least makahelp man lang tong ating video. And of course, para po tuloy-tuloy po tayo sa ating mga videos and pagbibigay ng tips sa ating mga cancer patients. And guys, by the way, my name is Joe Lucero. Joe Lucero yan, diba? And we're gonna see you guys sa ating next vlog. Thank you guys and bye-bye.